At sa bahay, tahimik, walang magawa. T V binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, nakasmile, parang tuwa. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon, umaga, dala'y lambat. Pusot pang isda, ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh, yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.
So yan mga kabayani, lulutuin na natin yung huli nating lapu-lapu. Yan o, yan ang huli natin mga lapu-lapu mga kabayani. Lulutuin na ni paring Elmer. Gagawin mong
Sweet and sour.
yun o, sweet and sour. Abangan natin mamaya ang pagluto niya, ang pagpe-prepare niya. Mamaya ipapakita niya sa'yo. Sa inyo pala. <laughs> I love you.
So yan mga kabayani, ipiprito muna. Anong ano gagawin mo namin?
Piprito muna.
Piprito muna.
Saka lalagyan ng
Yan, piprito muna natin yung lapu-lapu. Muntik nang di magkasya sa prituan natin sa ano. Ano ba tawag dito?
frying pan. Kawali.
Kawali.
Eh no, yung buntot nga hindi na naluluto.
Wala.
Oh.
Oh, bali na eh. Di magkasya yung huli nating lapu-lapu mga kabayani. Yan, piniprito na. Tapos ito pa yung iba. Yan, oh, piprito pa rin yan. Yan, ipiprito pa yan. Yan yung iba pang lapu-lapu na huli natin. Yan. Tapos, pagkaprito niyan,
Saka mo lalagyan ng sarsang sweet and sour.
yun, sweet and sour. Ulam po namin yan bukas ng tanghali. Yan. Diba? Sarap yan. Laki niyan. Lapu-lapu na yan nadali natin mga kabayani. Oh. Parang yung kaserola natin, parang kaserola doon sa mga TikTok. <laughs> Parang wala nang hugas tong kaserola natin. So yun mga kabayani, dali tayo lapu-lapu. Yun o, lapu-lapu na dali natin mga kabayani ko. Dali tayo lapu-lapu. Hindi tayo.
Hindi, sa ganyan yung kulay niya.
Ah, sadyang ganyan ang kulay ng kaserola natin.
Dating charcoal yan, nawala na yung pagka-charcoal.
Ah, ah, ganun. Oo nga, no. Binaliktad na inay.
Mahirap ang balik na rin, hindi pa tostado. Madudurog.
Hindi pa daw tostado.
Gawa ng mga dulo, hindi nakasya sa kawali, dumikit. Hindi pa naluluto.
Hindi pa luto yan. Pag madikit pa daw kasi, pag piniprito, hindi pa luto, no?
Hindi nga kasya sa kawali eh, kaya nakadikit yung mga gilid-gilid niya.
Yun. Kaya sinasayaw-sayaw ni Paring Elmer natin. Kasi masarap kasi yan. Naka-sweet and sour yan na buo, no?
Hmm.
Ayun, nagagalaw-galaw na.
Wala, wala pang madudurog.
Oh, wag mo pwersahin. Masakit yan. Oh, sarap. Sweet and sour lapu-lapu. Yan o, mga kabayani. Diba? Sarap yan.
Maganda sana kung may masi sa pampakulay.
Mga natin mamaya. Yung iba naman ipiprito. Sarap. Para tuloy ako nagugutom. Kaso gabi na mga kabayani. Delicates.
Dolphins.
Delicates mga kabayani. Kaya tanawin lang natin muna habang niluluto siya. Grabe, laki niya. Tingnan nyo naman yung ano niyan.
What is your name, Jesus?
Tinik-tinik niyan, malalaki. Diba? Ito pong ano namin, prituan, malaki na tong prituan na to namin. Pero hindi pa rin siya kasya.
Sarap. Abangan nyo mga kabayani. Mamaya naman yung iba ipiprito. Tapos mamaya sasarsahan niya na raw. Lalagyan niya na ng sarsa. Ha? Abangan natin kung paano ang diskarte ng sweet sour ala Elmer. Yan. So yan yung maliliit na ang piniprito ni pareng Elmer. Asa na yung malaki? Prito doon na ba? Naprito ng malaki. Yun, naprito na yung malaki mga kabayani. Tapos, yung maliliit na mga kabayani. Uy, pumuputok-putok pa. Yan mga kabayani ko. Sarap niyan. Tapos, pag naprito na lahat yan, lalagyan mo na ng ano, gagawa ka na ng sauce.
Sauce. Sweet and sour sauce.
Oh, sweet and sour sauce. Siguraduhin mo lang ha.
Parang kang hindi na nakakain noon. Eh, kaso, eh, parang nga ang request mo sa akin noon. Nung pinatikim kita minsan nung sweet and sour na lapu-lapu din kaso maliliit.
Oo. Oo. Ah, malalaan. Yun oh. Sarap talaga niyan mga.
Kaso yung pala natin, pang mahina lang. No, hindi. Kaya matagal magluto eh.
Uy.
Kaya tinatamad ako magluto.
Oh, tawagan mo na. Alam mo na kung sino.
Bro, kudos! Baka naman.
<laughs> Yung kalan namin, bro Kodos. You know? Kung malakas lang yung kalan namin. Kasi nasira yung kabila ng mga kabayani. Palitin na talaga to. Pero inshallah, magkakaroon na tayo ng bagong kalan. Mga kabayani. Ayan, no? Sarap niyan. Hindi na nga nalilinis yung kalan namin. <laughs> Yan, no? Dugyot ang kalan namin. Oh. Naputok-putok pa. Naputok-putok pa. Uy! Uy! Oh. Uy! Naputok-putok pa. Yun o, mga kabayani. At mamaya, dadalihin na ni Pareng Elmer ang sauce niyan. Abangers nyo na.
Yan o. At naghihiwa na si parang Elmer ng sibuyas. Oh, galing oh. Parang chef ang dating ah. Ay, chef.
Parang, parang shit eh, no?
Oh, ba, meron ka pang ano?
Dahon ng sibuyas.
Dahon ng sibuyas. Oh, parang ano, may tawag dyan, yung dressing, no?
Toppings.
At parang naiiyak ka ata.
<laughs> Nag-iwa ng bawang na.
Ha? May problema ka ba? Sabihin mo kung hindi bukal sa loob mo yung ginagawa mo, parang naiiyak ka na. Ha? Ay, yun nga pala, sibuyas nga pala yung hinihiwa mo. Yan po ang recipe niya sa paggawa niya ng sweet and sour ala Chupapi. <laughs> Chupapi Elmer. Yon, bawang naman. Oh. Ah, nilamutak, nilamutak. Tapos, yun. Ilang pirasong bawang?
Four cloves of garlic.
Yes. Yun. Ni English na naman. Ayan na. Op. Gagawin mo sa bawang na yan ay, ayun, pinitpit, eh, nahulog yung sibuyas.
Pipitpitin mo muna. Yan. Pipitpitin mo bago mo hihiwain para yung aroma ng bawang lumabas.
Ah. Ah. Aroma, asawa ni
Aromi.
<laughs> Aromi.
Asawa ni Aromi si Aroma.
<laughs> Yun, biniyak-biyak. Hindi.
Tapos saka mo babalatan.
Babalatan.
Babalatan mo na, saka mo hihiwain ng maliliit.
Atap. Ah. Hiwain na maliit. Hiwa-hiwa na ng maliit. Yun.
Okay na.
Okay na.
Lalagyan mo na ngayon ng mantika ang ating kawali. Mas maganda itong pinagpritusan na rin eh, para nandun yung lasa ng isda.
Kawali. Ah, tsaka para mainit na rin yung ano, yung mantika na, ano.
Mm.
Ba't walang ilaw?
Siyempre, nag-automatic na eh.
Ah.
Daddy Nick sa T V, laging bida.
Bid, laging bida.
Pangingisda niya'y kakaiba.
Kakay.
Sa dagat, sa ilog, o kahit sa dulo. Basta may tubig, handa na sa laro.
Galing. Kabisado na yung ating intro, mga kabayani. Yun yun eh.
Huwag na lagi tutok sa akin eh, hihiya ako. Alam mo naman mahihiyain ako eh.
Ha! You know, ito nga pala, luto na, naprito na yung ating lapu-lapu.
Yan o, nadali natin yung nanay, sumama yung mga anak. Isinama ko na kasi baka malungkot yung nanay nila. Yan, buong pamilya sila.
Maulila yung mga anak eh.
<laughs> O, maulila yung mga anak kaya isinama ko na mga kabayani. Yan o. Yun. Oh, yun, tumunog na. Dito na, ayun, hinulog na ang bawang at sibuyas. Yun. Yun, no? Sarap niyan.
Bukas bumili tayo kutsilyo, ha?
Oo nga, bili tayo kutsilyo.
Nahihirapan ako maghiwa sa sa pambalat mo ng wire.
Bili tayo kutsilyo bukas. Bili tayo ng kutsilyo. Yun ang wala kami kutsilyo. Yung aming kutsilyo kasi natirgas. May tumirgas na kutsilyo namin mga kabayani. <laughs>
Kaya pati yung patungan ng mga kasirola.
Pati patungan ng mga ano namin, nadali din. May mandirigmang pumasok dito sa amin mga kabayani. Kumuha ka ng isa kay ano, mas ba?
Hmm.
Patungan ng ano natin. Bukas hingi ako. Anong tawag doon?
Patungan. Oo, hindi, hindi masunog yung ano.
Eh, masusunog din yan. Dinagdagan pa ng mantika. Tapos, pagkatapos niyan, anong susunod mo dyan?
Lalagyan mo ng suka. Paminta, magic sarap. Magic sarap! Baka naman!
<laughs> Four cubes. Hindi mo lalagyan.
Isda to pa.
Ah, isda nga pala yan.
Hindi ba na? Kung may fix cube, fish, fix, fish cube, fish, piste.
Fish. Piste. Ayan.
Uy! Nakalimutan ko nga pala. Dahil wala tayong bell pepper.
Yun, oo.
Uy, may carrots po pala tayo ay.
Ayun, di ba may ano, ang ano, may carrots?
Kaya nga, na
Oo. Naku. May carrots tayo dyan eh.
before anything else, kailangan muna natin hugasan, sanitize first. Tuyo na yung ating mga gulay, mga kabayani. Dahil walang ibang alam kundi prito, lutuin.
Oh, tanggalin mo yung sili, maanghang yung buto. Yan ang nagpapanghang, eh, no?
Ano yung sili? Manghang?
Ay, oh, sili maanghang yung buto pala.
Yung buto. Alam mo rin eh, ano?
Yun. Biniyak na naman. Ang sili, asawa ni
Sila.
<laughs> Sila. Sila ang butchak yan. Yan, tinatanggal na yung, at yung mga buto. Kasi ang sili dito maanghang din talaga rin mga kabayani. Kahit yung ganyang green-green na yan. Makakachamba kayo maanghang, no?
Mm.
Sobrang anghang. Kala mo labuyo. Yan, tapon na naman. Hugas uli. Tapos, hiwa.
Pasma ang ato. Mahirap ng kutsilyo.
Oh. Pang, pang ano kayo, splice ko ng wire. <laughs> Lasang wire na po ang aming uh, ulam.
Hindi.
Hindi naman, linis naman yan.
Nililihaw natin bago gamitin dahil kinakalawang.
Uh, pero matilim naman siya.
Hmm. Kaso lang hindi sumagad, kailangan mong tingnan pa. May na para maghiwa-hiwalay siya kailangan din. Okay na yan mga kabayani. Haluin muna natin ng konti ang ating lagay dito.
Balikan ang bawang at sibuyas.
Ayaw masunog.
Yun na oh.
Pwede na yan.
Up. Tapos, vinegar.
Vinegar. Kaya ating vinegar. Kailangan lutuin muna natin ang suka.
Ah, ganun karami lang.
Mm, konti lang. Kasi hindi naman paksiw yan. Sweet and sour yan.
Ah, hindi pa siya. Yun.
Lulutuin natin ng konti ang suka. Pakuluin natin para mawala ng konti yung asim niya.
Yun.
Tapos pagkano, saka natin lalagay tubig, magic sarap, paminta, asin.
Yun. Yun.
Tsaka syempre, honey.
Yun. Honey.
Honey!
Oo nga. Honey, may honey tayo kasi dyan mga kabayani.
Oo. Kaya yung honey ilalagay natin pampatamis. Naalala ko eh.
Ah, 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 alam ko na. Nagluluto ka kasi alam mo kung paano balatan ng isang ano, carrots. Kaso parang ano na yan ah.
Tuyot na. Pwede na yan. Kaysa wala.
Oo ba? Oo naman. Kumakain nga ako ng hindi hugas, yan pa kaya luto.
Oo.
Oh, may tangan.
Yun.
Ayaw na makudkod yung balat. Pwede na yan mga kabayani.
Pwede na yan.
Medyo luma na yung ating carrots. Naamoy mo na yung suka, kabayani.
Hmm.
Naamoy mo na.
Amoy ko na.
Suka.
Suka.
Yung iba kasi bilog-bilog yung ano, ginagawa nilang parang sun. Yung kanilang carrots. Kaya gagawin natin gaba.
Sarap niyan. Pero ano, tsatsagain na lang uli natin mga kabayanik yung luto nito. Wala tayong magagawa. Wala naman tayong makakain. Kaya lamang, kahit lamang sa gutom, yung luto niyan, eh, tsatsagain na lang natin.
Pagtsatsaga na lang. Tsatsagain na lang.
Oo, tsatsagain. Tsatsagain na lang natin mga kabayani. Hmm, amoy suka.
Lagyan na lang natin ng tubig mga kabayani.
Tubig.
Oo. Medyo damihan natin.
Dahil sabaw niyan, ulam na.
Oo. Magic sarap. Baka naman.
Magic sarap, baka naman. Tapos, paminta.
Pepper.
Durog o buo?
Durog.
Durog na paminta.
Mahilig tayo sa paminta, kaya medyo madami.
Yan. Tapos asin. Oh.
Asin.
Asin.
Wala nang sukat-sukat.
Mm. Walang sukat-sukat. Mamaya matabang na. <laughs>
Tsaka, konting kape.
Ba't kape?
Para medyo mapula-pula.
Hoy, bagong pauso, walang ganon. Lagyan nga lang.
Oh!
<laughs>
Wala, wala tayong toyo. Wala tayong uh, Maggi sabor.
Oh. Oh.
Eh, ang sweet and sour, kailangan medyo mapula-pula. Wala tayong maswerte.
Oh. Oh.
Lagyan mo ng konting kape para medyo mag-dark.
Ah, may ganon ah. Sige.
Oh, tignan mo, oh, medyo nagdadark, di ba?
Oh.
Oh.
Nagdadag.
Ah!
Tapos, yung aroma niya madadagdagan pa. Gawa ng kape.
Ah, oh, galing. Yung pala ang ano, secret recipe mo.
Naka, sabi, oh, pag wala kang pampano, ito mo pag nag-adobo ko, walang toyo.
Kape.
Kasi hindi uso dito ang toyo.
Oh. Ah.
Nagpapabili pa tayo sa ibang bayan.
Ah.
Di ba nag-adobo ko ng asin?
Ah.
Binubudbudan ko ng konting kape para kumulay pula.
Ah, ganun pala yun.
Ano?
Kaya minsan akala mo may toyo.
O, kita mo, di ba? Mamaya pag pumula na yan, natunaw na yung kape. Wala kasi tayong toyo kasi yan, nilalagay ng mga one tablespoon of soy sauce para medyo magandang timpla.
Yun. Ah, ganun ba yun? Galing.
Ganun yun.
Galing.
Kay Chef Boy Loco.
Ha?
Chef Boy Loco.
Kaya pala loko-loko tong luto mo na naman eh. Eh, Chef Boy Loko pala eh. Ano?
Kunin, kunin mo na yung honey.
Honey, nasan yung honey? Nandun sa kwarto. Damihan ko, kuha pa ako doon. Kulang yan.
Honey! Ito ang ating pampatamis. Honey.
Kulang yan.
Ito muna natin.
Ha?
Tikman muna natin. Honey to.
Yan o, honey yan eh.
Honey. Yan ang gagawin natin pampatamis.
Honey, my love, so sweet.
Honey. Honey.
You know, yan ang honey. Kinukuha namin yan tuwing almusal namin.
Masarap to sa pancake.
Sa cereal. Sa cereal.
Cereal.
Yeah.
Mahalang yung sili. Natikman ko ang kamay ko, maanghang. Pag nikapit ko to sa mukha ko, mahapdi. Mahina yung ating kalan, mga kabayani.
Lagay mo na. Alin?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Wala pa yung honey. Lalagay na natin ng carrots para medyo
Yan, lalagay na ang carrots para mabilis lumambot. Dahil matigas yan eh, di ba?
may uh, pero okay lang yan kasi nakakain naman ng hilaw yun. Kahit medyo hilaw siya.
Ah, yun.
Okay siya. Tapos lalagay na natin yung honey, my love, so sweet.
My love, so sweet.
Oh, honey, honey, oh. Paano ko ba naman hindi magkakadiabetes sa kumpanyang ito? Pagsala sa Nutella, honey. Tapos, strawberry jam. Tapos, cheese.
Cheese.
Tapos, gatas. Tapos, pakuloyin lang natin mga kabayani. Tapos, after that, pag medyo okay na ang panlasa, lalagay na natin yung isda. Tapos, tatakluban, sabay patay.
Yun.
So yan, lalagay na ang isda. At kumulo na, yun o, naglapot-lapot na.
Siyempre,
Ay, may nilagay ka, arena. Ayun o, lalagay na.
unahin natin ang mothership.
Mothership.
Tapos, ang babies.
Ang mga, ang panganay,
Panganay, si ate,
si ate,
si Ining,
ini,
at syempre, si Bunso.
si Bunso.
Itatabi natin kay Kuya.
Hmm.
Okay? Medyo ano na lang natin yan ng ganyan.
Yun o.
Para yung sauce kumapit sa kanila.
Yun.
Kung may bisita ka kagad,
Parang, parang gusto ko tuloy kumain. Wag.
magabi na.
Gabi na.
Time check,
Time check natin ay eleven.
eleven. Kasi natulog na naman tayo maghapon. Okay. At lalagay na natin ang sili.
Sili. Yun.
Siling maanghang. Maanghang ito. At yung ating dahon ng sibuyas na tumubo na sa ating sibuyas.
Yun.
Tapos, after that, tatakloban.
Takpaners. Yun.
Papatayin.
Patayin.
At bukas ulam.
Bukas na ulamin.
Buhay Libya with Dadinik T V.